Hi guys! Ito po, kasalukuyang nagdo-drawing ang ating student na walang iba kundi si Miguel. Siya ngayon ay kasalukuyang nagpe-paint ng first fruits niya dito sa area, no? Siyempre, bago yan ginawa, marami kaming process, no? Marami kaming proseso paano simulan. Dito lang yan sa art lesson. Ito yan, ha? Nag-sketch muna kami, no? Winarm up ko muna yung kamay niya. Then, gumawa kami ng mga ilang shapes para medyo ma-relax siya at ma-exercise. Then, yan na. At sinimulan niya na sa canvas. Yan po yung canvas na yan, na canvas and board. Then, nagmix kami ng kulay. Yan ang tinuturo ko sa kanya ngayon. Kaya sana hope maka-join kayo dito sa ArtZac, dito sa fourth level ng Marketplace. See you guys and God bless you.
Uy, ganda.